Ito, bibigyan ko kayo ng tips paano malaman na ang kachat mo pala ay isang scammer. So, merong mga iba kasi gumagawa ng mga account. Example, pag account na yun na bagong gawa lang talaga niya, ibig sabihin nun, scammer yan siya. Plus, gagamitin nila yung profile ay profile ng AFAM. Parang kagalang-galang naman talaga tignan. Parang mostly mga pogi ang ginagamit nila. Bakit ko nasasabi to? Because how many times ako naka-encounter ng ganyan, which is, pero hindi naman nila ako malul- maloloko kasi nga, alam na alam ko talaga pag scammers. No? Kaya hindi ako basta-basta nakipag-video call, ay hindi ako basta-basta nakipag-waste ng time kung makipag-chat sa isang tao pag hindi kita nakikita. Kaya ang, ang hamon ko yan, magpakita ka, then okay na. So, para malaman ko bakit, bakit ko gusto kong ma-video call, kasi para malalaman ko kung legit ka or hindi. Malalaman mo yan pag legit o hindi, guys. Kasi merong makipag-video call sa'yo, kanyang mukha talaga. Pero recorded yan. Ang galing kasi ng mga scammers gumawa at mag-edit ng mga ganyan. So, hindi ko man ma-explain paano yan, pero malalaman mo talaga na hindi siya real. Recorded yan. Tapos, yung video niya, makipag-video call ka, di ba, makikita mo talaga yung background niya, something like that. Tapos, pa horizontal, tama, pa horizontal yung video, just like like this, mag, mag, mag-video call kayo ng partner mo or sino man, di ba? Patayo yung video. Tapos, yung sa kanila, hindi. Square na maliit lang siya. Kasi, ganun yun ang, ang kanilang, ano, ang kanilang setup. Tapos, hindi sila basta-basta tatawag ng ganun-ganun lang pag hindi sila naka-ready. Tapos, na-notice mo, hindi mo sila matatawagan, pero sila ang tatawag sa'yo. So, ganun yung tinatawag na scammers. So, mga, dapat, mga ganitong bagay, dapat maging aware tayo, no? Kasi, alam naman natin na marami talagang scammer sa panahon ngayon. Dapat, uh, pero hindi ko alam bakit ang dami-dami pa rin talagang na-scam, no? Ay, huwag tayo basta-basta pasisilaw lang sa mga nakakausap talaga natin, lalo sa mga matatamis magsasalita. Maraming mga ganyan, guys, no? So, ito itong another way ng mga scammers talaga na gusto kanilang scam, no? Mga, mga mostly ang gumagawa nito mga ibang lahi. I'm not sure, pero mostly ha. Tapos, pag hahamunin mo yan sila, pag hahamunin mo yan sila na something like that na, or example, pag sabi mo, scammer ka, no, mga ganyan, magagalit yan sila, guys. Totoo yan. Pero subukan mo, uh, sabihan ng ganyan, magagalit yung mga scammers na yan. Oh, like example, sa post ko kahapon, nag-post ako na mag-ingat sa mga ganito, na mga gumagawa ng mga bagong account, blah, blah, et cetera, yung AFAM, blah, blah, et cetera, na scammers. O bakit siya nag-react sa akin? Kasi nga alam ko, talagang, uh, naka, meron talaga iba, kalahi din natin ang gumagawa niyan. Hindi lang ibang lahi. Kalahi din talaga natin, no? So, ganyan sila.
Na nag-react siya sa post ko na yon na minessage niya ako na matanda na daw siya sa mga ganyan-ganyan, um, um, hindi daw siya ganyan, blah, blah, et cetera. Mga ganyan, mga defensive yan sila, guys. O bakit naintindihan niya yung post ko? O di ba? Kasi yung binibigyan ko lang kayo ng awareness. Kasi kung di kayo maging aware, ayaw ko lang. No? Kaya huwag kayong basta padadala sa sabihin nila, lalo sa mga chat-chat na yan. So, ay nako. At least ako sa edad kong to, never pa ako na-scam. <laughs> Kasi maingat talaga ako sa mga ganyang bagay, guys. Lalo sa dati noon, mga email. Email na, kunwari, ganito ka, ganyan, ganyan. Yung kaibigan ko talagang na-scam yun ng thirty thousand Hong Kong dollar. Isipin mo nun, ha? Kung sa aming magkakaibigan, para akong tralalala na parang akala mo wala akong alam. Pero yung ngayon, magkapag-asa nga yun. Eh, parang akala mo, tali-talino nga, ah, naisahan pa. No, maraming klaseng mga scammers, guys. Mga love scam yan. Mayroon namang iba na mga scammers ay talagang real talaga silang tao. Na, yun nga, kukunin yung loob mo, magpag-meet sa'yo. May mga afam na ganun. May kilala kasi akong ganyan, ay scam talaga siya. Na, na syempre, nag-meet na sila, punta sila sa ganun, ganyan, ganyan. O, so, something like that. Pero ang babae naman ang Muslim gumagastos. Tapos hanggang siya sa ipaprocess ang papers niya doon sa ibang bansa, kasi kukunin siya sa ibang bansa. O, siya pa din ang gumagastos. Lahat-lahat na. Hanggang sa naubos na talaga siya. Hanggang sa naglaho na yung jowa niya. Yung pala ay scammer lang pala. O, di ba? Maraming klaseng scammers. Hindi lang talaga yung fake na account. Mayroon talagang real din ang gumagawa. Na pa ihulugin yung loob mo. Hanggang sa mahulog yung loob mo na talagang in love na in love ka na sa kanya. Doon na talaga sila biglang maglalaho. Kasi pag once nakuha nila yung loob mo na in love ka na sa kanya, marami na yung request. Hanggang sa pag nakuha niya na yung gusto niya, babay ka na. Kaya mag-ingat kayo sa mga scammers, guys. Kaya may nangyari na kasi isang kilala ko na ganyan ang nangyari sa kanya. O nalugmok din siya for how many years bago siya nakabangon. Kasi masakit din yun. Kasi minahal mo na yung tao, na-scam ka pa. Ang sakit, di ba? Doble-doble yung sakit na naramdaman niya. Kaya mag-ingat kayo, no, sa mga nakakausap natin. Tapos huwag tayong basta-basta lang magbibigay ng pera, na ganyan-ganyan. Diyos ko Lord, ang hirap kumita ng pera sa panahon ngayon, kaya mag-ingat kayo. Lalo na sa dami-dami nangyayari sa mundo natin, sa kalamidad, Diyos ko. No? Mas mabuti na lang ng ingatan nyo na lang pinagkakitaan nyo. Yun lang. Bye. Thank you.